Hi guys! Tapos na tayo ng, ano nga yung ginawa mo ate?
HIFU po.
HIFU seven. So ngayon, maglalagay na ulit ng anesthesia para sa Botox. <laughs> Gosh. This is my way of moving on. Ito yung sinasabing self-love. Oh, super pula-pula. Ah, maghuhugis bigas yan soon. Pero after eight months, babalik ulit tayo dito para continuous yung, yung goal natin na maghugis bigas kasi medyo bilugan yung ating ah, mukha. Ayan, ayan. Tiis ganda lang. Tiis ganda. Shh. Ito naman yung target natin. Botox dito. Para hindi magpara. Anesthesia for Botox.
Yes. Pinaka
Konti pa naman ang ano ko, ano, yung lines ko, ano.
Opo, lines mo. Hmm, ilang taon ka na ba, ma'am? thirty?
thirty-nine.
O, sabi na, nasa thirty.
Oo.
Para, para daw mas natatakot siya sa Botox ko.
Hi, Doc.
Sabi ko, mas maano ang Botox.
So, parang mas naano ko sa ano.
Higa na, ma'am.
Higa ka, ma'am.
Saan?
Kilay din.
Ah, para ano, mag-lift siya.
Kasi mag-i-inject tayo dito. Para mag-lift nga siya.
Mag-lift, mag-lift ang ano. Para isahan na yung ano, sakit.
Oh, pero dito po hindi naman.
Hindi naman. Ito lang parang ano, ito kasing ano ko, yung mata parang mm, bumabagsak na.
Kaya na natin. Bumabagsak na talaga.
Unlike noong bata pa na medyo mataas.
Nagpa-hypo ka, ma'am?
Mm-mm.
Okay po.
Two to three days bago ma makita yung, ah, ah, okay.
Yes po. Pansin yung effect. Ito po, medyo tataas tong kilay niya. Malilift kasi ito eh.
Oo.
May mga wrinkles na ba ako, Doc?
Mga lines pa lang po ngayon. Dito po sa forehead, meron siya. Pero hindi pa naman siya yung talagang wrinkles.
Hindi pa naman malalim, ano?
Mm, hindi pa naman po.
Sa susunod na lang.
Okay na po.
Okay na?
Apo.